Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay magbibigay po tayo ng paalala. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Good morning po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay magbibigay pa rin po tayo ng paalala. So nabalitaan ko po na meron na naman tayong isang kabayan na kung saan pinatay po ito ng kanyang katrabaho. So si kabayan po na pumanaw ay isa po siyang kasambahay katulad ko at meron po siyang katrabaho na kung saan pinatay po siya. So hindi ko po ginawa itong video na to para pagkakitaan po yung pagkamatay ni kabayan, kung hindi dahil po gusto ko po magbigay ng paalala sa mga kababayan ko, lalo na sa mga nagtatrabaho sa bahay na may mga katrabaho. So sa iba't ibang parte kasi ng bansa mga kababayan, lalo na kapag katulong, kasambahay ang trabaho mo, hindi mawawala yung magkaroon ka ng katrabaho at hindi lamang din po ito Pinoy. So marami pong iba't ibang lahi na kung saan nagtatrabaho din bilang isang kasambahay. So ayon po sa balita mga kababayan ay sinaksak po si kabayan ng ibang lahi at yun po yung sanhi ng kanyang pagkamatay. So paalala ko po sa mga kababayan ko, lalo na sa may mga katrabaho at nagtatrabaho sa bahay, mga kababayan, kung sakali po na may alitan kayo or hindi kayo magkasundo ng iyong kasama sa trabaho, mas maganda po na magpaalam kayo sa inyong mga employer, lalo na kung matindi na po yung alitan ninyo. Magpaalam kayo sa kanila ng maayos at sabihin niyo sa kanila yung problema niyo kung bakit kayo aalis para maiwasan po yung ganitong senaryo katulad kay kabayan. Kung sakali man mga kababayan, yung mga kasama nyo ay hindi ginagawa ang trabaho, hindi tumutulong sila sa inyo, hayaan nyo po sila. Huwag nyo silang pansinin, huwag nyo silang sitain, antayin nyo po yung inyong mga employer ang sumita sa kanila para makaiwas po kayo sa gulo. Dahil hindi po natin alam yung takbo at kontrolado yung pag-iisip ng isang tao kapag sila ay galit. So sa mga kababayan ko, lagi po kayong alerto, doble-doble ingat po mga kababayan. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Condolence po sa family ni Kabayan at sana po makamit niyo po yung justice para sa kanya. Bye!